Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So yung pag-uusapan natin ay kung yung ginagamit nyo na poder ng San Benito ay galing ba yan sa simbahan o galing sa mga okultista? Totoo nga ba nga si San Benito ang dinadasalan nyo o mga fallen angels o mga diablo? So pag-uusapan natin yan ngayon. Kasi yung mga okultista gumagawa ng sarili nilang bersyon o dasal para sa San Benito na medal. Kaya nakukurap ito at nagiging mabigat sa pamumuhay at nagkukos ng kamalasan. So para maiwasan natin yan, gamitin natin yung dasal na nagmula talaga sa simbahan. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. So para malaman natin kung ano nga ba ang totoong dasal o poder ng San Benito, alamin muna natin kung sino ang nag-introduce ng San Benito sa buong mundo. So nag-introduce po ng San Benito ay isang Santo Papa, so si Saint Gregory. Siya yung nag-introduce at nagsabi na ipaimprenta ang medalyon ng San Benito at ipamigay sa mga tao para may proteksyon tayo laban kay Satanas. Kaya nga merong Vade Retro Satana sa basag ng San Benito. So hindi po totoo yung mga sinasabi ng mga okultista na sila yung original o meron siyang lihim na karunungan with regards to San Benito. Mali po yan na paniniwala. Yan po ay panlilinlang lang ng dyablo. Kasi sino ba ang mahilig na gumawa ng sarili niyang version at inaangkin na siya yung legit? 'Di ba si Satanas? Kasi si Satanas gusto niyang gumawa ng sarili niyang version ng universe. Gusto niyang agawin ito. Kaya nga nagrebelde siya eh. Gusto niyang gumawa ng sarili niyang version ng kaharian. Kaya nga pinatalsik siya ng Diyos mula sa kalangitan. So yung mga taong may pag-uugali na gustong gumawa ng sarili nilang bersyon ng dasal ng San Benito, yun ay influence mula sa bulong ng Diablo. So pag-uusapan natin yung Salumtum Mundi na dasal, yung intro. Yan pong dasal na yan ay hindi po yan dasal na opisyal na galing sa simbahan. Yan po ay gawa ng mga okultista. So Salumtum Mundi is health of the world ang meaning niyan. So siguro iniisip nila nakakapagpagaling ng sakit ang San Benito. So isa sa mga orasyon na ilalagay natin ay Salumtum Mundi. Tapos nagkasunod-sunod na yung mga salita. At merong tatlong salita doon na hindi dapat binibigkas. Yung imok, gidok, at dok. Ang mga salitang yan ay inako na ng mga fallen angels.
Kasi, bakit ito nasabi na inako ng mga fallen angels? It's because yan po ay salita na gawa-gawa ng mga okultista at ginawa nilang pangtapat o sekretong pangalan kuno sa tatlong persona. Kasi ganito yan. Ang Imok Gidok Dok, nagmula yan sa salita na Ego sum Gavinet Dios, which is a biblical word from Philippians 4:4. Ang meaning yan, I rejoice with the God or I rejoice God. So, kinagagalak ko ang Diyos. So, ganun sana. Pero ano ang ginawa ng mga okultista? Yung EGD, which means Ego sum Gavinit Dios, nilagyan nila ng mga pangalan. Ginawa nilang si Imok, si Gidok, at si Dok. So, yun kuno ang sekretong pangalan ng tatlong persona. So, may bisa ba yan? Oo, may bisa yan. It's because yung mga pangalan na yan ay influence mula sa bulong ng diablo. Kasi ang diablo, siya yung mahilig na gumawa ng sarili niyang versyon. So, pwedeng akuhin o i-adapt ng mga fallen angels yung mga pangalan na yon. At sila magpapanggap na Diyos. So, the more na ibibigkas mo yon, the more na binibigay mo ang iyong energy o life force sa mga elemento na umangkin sa mga pangalan na yon. Alam nyo kasi, aaminin ko, noong bago pa lang ako sa lihim na karunungan, nagoyo talaga ako. Naniwala ako na yan ay isa sa mga sikretong pangalan ng tatlong persona. Meron akong ginawang video niyan dati eh. Isang tutorial kung paano magpoder, tapos yan ang isinali ko. Pero hindi ko i-delete yun kasi yun ay patunay kung saan ako galing at kung ano na ang improvement ko ngayon. So yun ang patunay na tayong lahat ay nalilinlang din, pero tayo ay may pag-asa pang magbago. Kaya hindi ko i-delete ang video na yon para makita nyo rin. So ang title ng video na yon ay kung paano maging albularyo. Ganun yata yon. So ito, meron ako example na ibibigay sa inyo ha. May nagchat sa akin, tumawag pa nga yon. Ginagambala daw sila ng espiritu. Tapos, ang gamit niya ay San Benito. So bakit daw nangyayari yon sa kanya? Na San Benito naman daw ang gamit niya na medalyon. So ito yung tanong ko sa kanya. Anong ginagamit mo na dasal? Ang sagot niya, yung intro daw ay Salumtum Mundi. So mayroong imok, gidok, dok, ganon na dasal. Wala daw epekto. Ginagambala pa rin siya ng Kung ano mang klaseng elemento yon. Kaya yun, sabi ko sa kanya, hindi kasi yan pangalan ng Diyos, hindi yan pangalan tatlong persona. Ang pangalan na yan ay gawa yan ng mga okultista at maaring i-adapt o angkinin ng mga fallen angels o mga elementals. So kaya, hindi naging epektibo ang San Benito. So mas lalo ka pang ginagambala. So sabi ko sa kanya, palitan mo ang dasal na yan, yung galing sa simbahan, kahit itagalog mo pa. Kahit pa hindi mo i-English, mas okay na itagalog para mas naiintindihan mo at tumatagos sa puso yung dasal. At sabi ko sa kanya, i-expect mo pa na mas lalo kang gagambalain yan kasi pinalitan mo yung dasal. So ituloy-tuloy mo lang hanggang sa mawala sila. So yun yung ginawa niya. Pinalitan niya yung dasal, unang gabi pa lang, pagkagising niya kinabukasan may mga kalmot na siya dito. Pag pangalawang gabi, pangalawang araw, wala na. Wala na mga kalmot. Nakakatulog na siya ng maayos. Sa pangatlo, nanaginip siya. So sabi sa panaginip niya, mayroon daw tatlong mga, sabi niya, anghel yun eh. Kasi mga maliliwanag daw. Tapos sinabi na yan ang dasalin mo, yung tatlong persona ng okultista, kasi may mission ka na maging manggagamot. Pero sa panaginip niya, sumagot siya na Jesus lang ang dadasalan ko. Si Jesus lang ang paghihingaan ko ng tulong. So nawala yung tatlo. Nagising siya sa kanyang panaginip, 3 a.m. Totoo to ha, totoo nangyari ito. So simula noon, dinedicate niya ang sarili niya kay Jesus Christ. Ang totoong dasal po ng San Benito ay pwede kang humingi sa mga simbahan o sa monasteryo. Kasi yung sa akin, yung dasal na ginagamit ko, ilalagay ko sa comment section at saka sa description yung link. Yung dasal na yon ay mula sa St. Benedict Monastery of Digos City. English version pa yon. Ang patungkol sa dasal na yon, ang patungkol at pinupunto sa dasal na yon ay ang intercession or tulong ni San Benito para tayo ay mahilayo sa pagtitig ng dyablo. So kung gamit yung dasal na yon, hindi ka natatablan din ng evil eye. Pero anong nangyari? Yung mga okultista, gumawa sila ng sarili nilang bersyon ng dasal. At gumawa sila ng sarili nilang pitong krus ng San Benito, which is wala namang klarong kahulugan. At klarong-klaro din doon, halatang halata, na ang ilan sa mga salita doon sa pitong krus ng San Benito ay kuha lamang sa occult na libro ni Melencio T. Sabino.
Hindi po totoo na mga Jesuit priest ang nagdala ng lihim na karunungan dito. Hindi po sila mga pare, mga foreigner sila na mga okultista. Mga nanlilinlang ng mga tao. Kasi sa panahon na yon wala pang teknolohiya. Madali pang linlangin ng tao kasi wala silang ibang reference ng information. So ngayon, 2023 na, malapit na mag 2024, huwag na kayong magpapaloko. Magbasa kayo ng mga aklat at mga references tungkol sa San Benito. Kasi ang gumawa ng San Benito, simbahan. Pati nga yung mga basag, yung mga letra doon, nadiskubre ng mga monghe ng San Benito mula sa lumang baol na halungkat nila ang mga meaning doon. Kaya nga naisali na yung exorcism prayer. Kasi dati, ang San Benito na medal ng mga monghe is yun lang imahe ni San Benito. Alam nyo ba na hindi lang basta-basta nilikha yung imahe? Yung imahe na yan ay yun mismo ang itsura ni San Benito nung napanaginipan siya ng isa sa mga monghe. May bitbit siya na krus. So yung monghe na yon ay nakagat ng ahas. So mula sa tulong ni San Benito, gumaling siya. It's because hindi naman talaga yon physical na ahas. So likha yon ng diablo. So gaya ng sabi ko, kung ikaw ay doon ka dumadasal sa dasal ng mga okultista, magko-conflict yan sa iyong medalyon na San Benito. Kaya nagkakamalas-malas yung buhay mo. It's because mali na dasal na dinadasal mo sa iyong San Benito. Kunwari ganito, yung San Benito, yung nasa harap niya, yung cross, yun yung exorcism prayer. So una, dinadasal mo yung poder na Salumtum Mundi, tapos kasali yung tatlong persona ng mga okultista na pwedeng akuhin ng mga fallen angels. So pag iniihip mo doon, yung energy ng mga fallen angels na yon mapupunta doon. Tapos, sinusunod mo yung exorcism prayer. So nag-aaway na doon sa iyong medalyon yung diablo at ang exorcism prayer ng San Benito. So therefore, nagkakaroon ng conflict sa iyong medalyon. Kaya kung suot-suot mo to, tapos magulo ang enerhiya ng iyong medalyon, yan yung dahilan kung bakit nagkakamalas-malas ka, hindi ka siniswerte kapag meron kang tanga na San Benito. Kasi kahit exorcism prayer pa yan, pag binigkas mo yung pangalan ng mga elementals, mga fallen angels, ibig sabihin, binigyan mo sila ng authority doon sa medalyon. So pwede nilang sapian yon. At saka maraming dasal na galing sa Katolikong simbahan na na-corrupted na. Kasi may nakita akong Anima Christi na dasal, which is from the church. Hinahaluan na nila ng mga pangalan ng mga fallen angels o yung mga pangalan na pwedeng sapian ng mga fallen angels.
Sinasabi lang nila ng mga sekretong pangalan kuno. Sila kuno ang legit kasi alam nila yung sekretong pangalan. Mali yan. Hindi sila ang legit. Kasi yung mga mangmang na yan, kung hindi dahil sa mga Kastila na sumakop sa ating bayan, wala yang alam with regards to Christianity. Ang LNK nanggagaya lang sa Christianity, tapos ni-revise nila ng konti para sabihin na sila yung original at sasabihin nila na lihim na karunungan. So, ibig sabihin, gumawa sila ng sarili nilang bersyon ng Katolisismo. Therefore, sino ba ang mahilig gumawa ng sarili niyang bersyon at gustong maging Diyos-Diyosan? Si Satanas. Therefore, may malaking possibilities na yung mga taong yan ay influenced by Satan. Kasi ganitong isipin nyo ha, nasa Bible na sinabi na ni Jesus Christ na walang makakarating sa Ama na hindi dumaan sa akin. So bakit mo ibabypass si Jesus Christ? Bakit ka didiretso doon sa Ama? Hindi ka ba marunong rumespeto sa pinadala ng Ama dito sa ating mundo? Pag nag-bypass ka na Jesus Christ, ibig sabihin, kay Satanas ka. It's because si Satanas ayaw niyang maging sunod-sunuran kay Jesus Christ. Gusto nga niya si Jesus Christ na lumuhod sa kanya. It's because nang dahil yan sa pride. So ayaw ni Satanas na magpa-under kay Jesus Christ kasi yung nanay ni Jesus Christ, tao lang. Yun pa ang ginawang reyna ng kalangitan. So kaya si Satanas gumawa siya ng sarili niyang versyon pagdating dito sa kalupaan. Yung iba, inaakala nila na sikretong pangalan kuno ng Diyos Ama yon, pero hindi nila alam na yung mga pangalan pala na yon ay inangkin na ng mga fallen angels. Ang tanong, may bisa ba ang mga pangalan na yon? Of course, may mga bisa yon. Kasi yung mga fallen angels, kaya yang gumawa ng milagro. Pero ito pa ang pangalawang tanong. Pag sinamba mo yon, saan ka napapanig? Sa Diyos ka pa ba o hindi na? So nagbubulag-bulagan ka, sinamba mo yon, binaypass mo or dinisregard mo yung nasa Bible na sinabi ni Jesus Christ na sa Kanya dadaan lahat, walang makakarating sa Ama na hindi dumadaan sa Kanya. So para mo na ring tinanggalan ng respeto ang sarili mo, respeto doon kay Jesus Christ, kay Yeshua. So mag-ingat po sa pagbigkas ng mga pangalan o mga sekreto ang pangalan. Kasi ang mga okultista, yung influence by the attitude of the devil, ay mahiling gumawa ng sarili nilang bersyon.
Yung tatlong persona nga, meron na silang sariling bersyon, di ba? Ginawa nila ng mga pangalan at hindi lang Imok, Gidok, Dok ang mga pangalan. Meron pa yan sa STM, meron pa yan sa Santissima Trinidad, meron din yan. So iniba nila yung mga pangalan. Yung H, yung HAH. So sabi nila tatlong persona daw yon, mali yon. Isa yon sa, ay tatlo yon sa mga espiritu ng 24 ancianos ng mga okultista. Hindi 24 ancianos ng totoong aral ng Katolika. Kasi yung pinagbasihan nila sa 24 ancianos, yung 24 na mga elders na nakausap ni Jesus Christ na sa Book of Revelation. So ang ginawa ng mga okultista, gumawa sila ng sarili nilang version doon. Binigyan nila ng pangalan yung 24 na mga elders. So sa ibang video natin pag-uusapan yan. Pero sa ngayon, focus muna tayo sa San Benito kasi ayaw ko na makurap yung San Benito nyo. So iwasan nyo ang dasal na yon. At saka huwag kayong magdasal nang hindi nyo naiintindihan. Para kayong tanga. Para kayong tulad sa mga tao na nagagalit sa mga video ko kasi ayaw nilang tanggapin yung mga katotohanan. So tumatanda silang paurong. Matanda na, paurong pa rin ang pag-iisip, mangmang pa rin sa katotohanan. Meron ng teknolohiya. So maging logical na tayo ngayon. The way tayo mag-isip, dapat marunong tayong magbalanse ng mga information. Huwag ka agad maniwala sa sinasabi ng ibang tao. Kasi ang problema sa Pinoy, pakitaan lang ng milagro, sasabihin sa Diyos na kaagad. Pero hindi lahat ng milagro ay galing sa Diyos. Ang iba dyan, panlilinlang ni Satanas. So mga migs, yan lang muna sa ngayon. I hope nagustuhan nyo ang video ito and please pakishare ito sa mga kilala nyo. Until next topic, thank you.